Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries ang pagiging mabilis magdesisyon sa mga usaping personal, lalo na sa mga gawain sa loob ng bahay na may kinalaman sa ayos at kaayusan. Maaaring magkaroon ng sandaling hindi pagkakaintindihan sa kapwa, ngunit kayang ayusin sa pamamagitan ng pagiging bukas sa pakikinig. Ayaw ng mga paligoy-ligoy na paliwanag, kaya't mas pinipili ang diretsyong usapan. Sa trabaho, magiging alerto sa mga dapat unahin, ngunit iwasan ang biglaang desisyon na walang sapat na pag-iisip. Maalaga sa kapwa kapag may malasakit na usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ang pagiging maingat sa mga usapin ng damdamin, ayaw ng mga taong may bara-barang salita na pwedeng makasakit. Mas gustong umiwas sa gulo kaysa sumabay sa init ng ulo ng iba. Mapagmasid at marunong dumiskarte sa mga kailangan sa araw-araw. Maaaring lumabas ang pagiging tahimik ngunit nag-iisip ng malalim. Hindi agad nagpapakita ng emosyon, pero kapag nasaktan ay matagal bago makalimot. Mahalaga ngayon ang tahimik na espasyo para makapag-isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ang pagiging mausisa at palatanong sa mga bagong kaganapan. May kagustuhan na malaman ang totoo sa likod ng mga usapan, ngunit dapat ding mag-ingat sa pagkalat ng impormasyon na hindi pa sigurado. Maingat sa pakikitungo at sinusubukang iwasan ang anumang tensyon sa loob ng tahanan. May likas na galing sa pakikipag-usap ngunit iwasan ang sobrang pakikisangkot sa problema ng iba. Sa trabaho, mabilis matuto ngunit maaaring maging padalos-dalos kung hindi bibigyang babala ang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ang pagiging sobra sa pag-aalala para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Nasa isip ang mga plano para sa kinabukasan, ngunit huwag kalimutang magpahinga sa gitna ng mga alalahanin. Maaruga sa mga anak o kapatid, pero minsan ay nagkakaroon ng labis na panghihimasok kaya't kailangang kontrolin. Ayaw ng mga salitang mabigat o mapanakit. Sa tahanan, naghahanap ng kaayusan at tahimik na kapaligiran. Sa puso, may lamang na ibinibigay na hindi palaging pinapansin ng iba, kaya may konting tampo sa pakiramdam. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ang pagiging matapang sa paninindigan, lalo na kung ang usapan ay para sa ikabubuti ng pamilya. May lakas ng loob magsalita ng totoo kahit hindi ito madali pakinggan ng iba. Mahilig magplano para sa mas maganda pang kinabukasan, pero minsan ay nabibigla rin sa mga hindi inaasahang sagot o reaksyon ng ibang tao. Sa trabaho, may tapang humarap sa problema pero may konting inis kapag ang iba ay hindi sumusunod sa plano. Malapit sa mga kaibigan pero ngayon ay mas pipiliin ang sariling katahimikan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ang pagiging maselan sa mga detalye, ayaw ng magulo, ayaw ng padaskal-daskol na kilos ng iba. Masaya kapag ang paligid ay maayos at malinis. Maaring mairita kapag may hindi sinunod na usapan, ngunit ayaw din ng away kaya't pipiliin ang manahimik muna. Sa trabaho, ayaw ng paulit-ulit na paliwanag kung simple lang naman ang gawain. Mapag-alala sa kalusugan ngayon kaya't mas magiging maingat sa pagkain at sa galaw ng katawan. Sa puso, tahimik pero nagmamasid, hindi agad nagpaparamdam pero laging nagmamalasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra ang pagiging balanse sa damdamin at desisyon. Hindi pa dalos-dalos sa pagpapasya lalo na kung tungkol ito sa relasyon o usaping pampamilya. Mas pinipiling makinig kaysa magsalita, lalo na kung may hindi pagkakaunawaan sa paligid. May likas na kabaitan sa puso, at hindi nagpapadala sa init ng ulo. Sa trabaho, mas tutok sa detalye at ayaw ng bare-barang gawa, kaya't inaasahang magiging maganda ang takbo ng araw. May natural na disiplina sa paggastos ng pera at may pusong laging handang tumulong kung may nangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng lumutang ngayong araw sa Scorpio ang pagiging tahimik pero mapagmasid. Ayaw ng mga pakikialam sa mga bagay na hindi para sa kanya, pero handang lumaban kung may mali. Maingat sa pagbitiw ng salita, lalo na kung alam na maaaring makasakit. May taglay na determinasyon na gustong matapos ang mga plano sa trabaho. Sa loob ng tahanan, ayaw ng gulo, at mas nais ang katahimikan at respeto sa isa't isa. Kapag sa usaping pagmamahalan, tapat at malalim magmahal pero ayaw ng pagsisinungaling. May malawak na pangunawa at hindi basta nagpapadala sa emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging kapansin-pansin ngayon sa Sagittarius ang ugaling maliksi sa kilos at mabilis mag-isip. Ayaw ng mabagal na galaw sa paligid, kaya't minsan ay nagiging mapusok, pero laging may magandang intensyon. Sa trabaho, gustong-gusto ang pakikipag-ugnayan at may inspirasyong magbahagi ng ideya. Sa tahanan, masayang kasama at hindi nagpapakulong sa stress ng buhay. Hindi pala hinanakit at ayaw ng drama, gusto lang ay simple at maayos na pamumuhay. Masayahin sa pagmamahal at hindi kuripot sa pagpapakita ng emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng mangangibabaw ngayong araw sa Capricorn ang pagiging seryoso at maasahan sa lahat ng aspeto ng buhay. May matibay na pangarap kaya't hindi basta napapagod sa trabaho. Sa loob ng pamilya, laging may malasakit at hindi nagpapabaya sa mga responsibilidad. Sa usaping pera, masinop at may long-term na pagtingin. Hindi basta nagpapaniwala sa sabi-sabi at inuuna ang katotohanan. Sa usaping puso, hindi madalas magsalita pero tapat at may lalim ang nararamdaman. Ayaw ng pakikipagtalo kaya't mas pinipiling tahimik kapag may hindi magandang naririnig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng mangibabaw ngayong araw sa Aquarius ang pagiging mapagbigay ng ideya at hindi takot sa kakaibang paraan ng pamumuhay. Mas gusto ang tahimik na kapaligiran para makapag-isip ng malalim. Sa trabaho, ayaw ng paulit-ulit na gawain, gusto'y may pagbabago at inobasyon. Sa tahanan, masayang kasama at laging may ambag na saya sa pamilya. Sa usaping pinansyal, hindi takot gumastos basta't para sa ikabubuti ng lahat. Pagdating sa damdamin, totoo sa nararamdaman ngunit ayaw ng nakakasakal na relasyon. Marunong makinig at hindi basta sumusuko sa hamon ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng mamayani ngayong araw sa Pisces ang pagiging malambot ang puso at may malasakit sa damdamin ng iba. Mahilig magpakumbaba at hindi nananakit ng kapwa. Sa trabaho, masigla ang isip sa pagbuo ng mga ideya pero minsan ay kailangan ng tulak para mag-umpisa. Sa pamilya, ayaw ng gulo at mas nais ang pagkakaisa. Sa pera, may kabutihang loob na hindi iniisip ang sukli basta't makakatulong. Sa pag-ibig, malalim magmahal at hindi nagkukulang sa pagpapakita ng tunay na damdamin. May ugali ring mapagpatawad ngunit may limitasyon kapag nasaktan ng paulit-ulit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.